Nananatiling mataas ang trust and satisfaction rating ng Armed Forces of the Philippines batay sa huling OCTA Research Survey. Kung kaya malabo umano ang umuugong na destabilization laban sa gobyerno ayon sa pamunuan ng AFP. Nagbabalik si JM Pineda.
Philippine Air Force Innovation.
Matapos ang higit 3 dekada mula ng tangkain ng militar na agawin ang kapangyarihan sa gobyerno na pinamumunuan ni dating Pangulong Corazon Aquino, muling pumutok ang usapin ng military adventurism. Umingay kasi sa social media na may mga retiradong general umano ang ginagamit ang investigasyon sa flood control project para makahikayat na mag-aklas sa pamahalaan. Pero sabi ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr., hindi na posible yan dahil may pagkakaisa na ang hanay ng militar ngayon at hindi watak-watak. Sa huling OCTA Research Survey, lumabas na 73% ang trust at satisfaction rating ng militar sa bansa. Ayon kay Attorney Dino De Leon, patunay yan na maraming Pilipino ang naniniwala na wala ng impluwensya ang politika sa mga grupo ng sundalo.
Siguro, gone were the days na nagpapagamit ang AFP sa politika, no? Kasi kung matatandaan natin, dati very politicized ang Armed Forces of the Philippines, no? Nakikialam sila sa politika, eh hindi yan yung disenyo ng ating konstitusyon. Sa ating konstitusyon kasi, sa ating saligang batas, we are a republican and democratic country. Ano ibig sabihin nito, no? Dahil we're a republican and democratic country, ang nasusunod dito ay ang sambayanang Pilipino.
Ang responsibilidad rin umano ng mga militar ay protektahan ang mga sibilyan, kaya walang lugar sa bansa at saligang batas ang pag-aaklas ng mga sundalo.
Alam mo, kung ikaw ay naging sundalo, ang oath mo talaga is doon sa saligang batas eh. Hindi ka dapat sumasama doon sa politika. Let the civilians sort things out. Pagkatiwala natin ang mga civilian, no, ang people, that they will eventually sort things out.
Umusbong rin ang issue patungkol sa pagtatanggal ng pensyon sa mga retiradong sundalo na susuporta sa destabilisasyon ng pamahalaan. Tinawag na yan na fake news ng AFP. Pero para kay De Leon, may punto naman ang ganitong panukala.
Pero kahit nagserbisyo sila, at kung tapos na sila, retirado na sila, eh wala naman silang karapatan na bigla na lamang magde-destabilize. Especially since they are receiving pension. No? Para sa akin, very reasonable na hindi dapat tustusan ng gobyerno yung mga destabilizers, di ba?
Paliwanag pa nito, malaki ang impluwensya ng mga retiradong matataas na opisyal ng militar. Kaya dapat umano pantayan ito ng tamang responsibilidad at maging tapat sa institusyon na sinumpaan at huwag magpagamit sa politika. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.